Ano nga ba ang meron sa Mount of Temptation? Base sa istorya at paniniwala nating mga Katoliko, Kristiyano, or anumang uri ng relihiyon na sa bundok ng monasteryong ito or Mount of Temptation, si Jesus ay pumunta dito upang manalangin at nagfasting siya ng forty days and forty nights. Samantalang tinukso siya ni Satanas ng tatlong beses to forsake God. Makita ito sa Matthew four verse eight. At sa last part po ng videong ito, makikita yung bato kung saan si Jesus nagdarasal. Yan po ay dapat nating mahawakan kapag andito tayo. At para sa karagdagang kaalaman, ang Mount of Temptation ay makikita sa Jericho, ang pinakalumang syudad sa buong mundo na may taas ng three hundred fifty meters sea level, at ang lugar na ito ay under by Palestinian National Authority. Tandaan po natin na kapag pumunta po tayo sa holy places, maging disente po tayo bilang respeto. Bawal po mag-short pag pumasok dito kasi baka hindi kayo papasukin sa monasteryo. At kung kayo po ay may katanungan, ay maaaring lang mag-comment at ang aking sasagutin. Thank you for watching.